At ngayon nga po ay gagawa tayo ng isang masarap na dessert. Meron po tayong natirang gata ng niyog sa niluto nating bibingka. Kaya ang gagawin natin, ating lulutuin. At meron din po tayong buko na natira, kaya ating pagsasamahin. At ang tawag po dyan, bukayo. Tara, samahan niyo po ako magluto. Ilagay na po natin ang gata ng niyog sa ating kawali. At lagyan din natin ito ng asukal. Haluin natin ito ng dahan-dahan para hindi dumikit sa kawali yung ating asukal. Haluin natin ito hanggang ito ay kumulo. Haluin natin ito hanggang sa lumapot. At kapag malapot na malapot na, pwede na nating ihalo ang ating buko. Napakasarap pong panghimagas nito pagkatapos ng ating pagkain. At pagkatapos, ihalo natin ang ating buko sa ating pinalapot na asukal at saka gata ng niyog. Haluin ito natin ng haluin hanggang sa ito ay maiga.
At luto na nga po ang ating bukayo. Pwede na natin kainin. Tara, kain na tayo. Thank you for watching, guys. Salamat po sa inyong suporta. God bless you all.